Taong 2020 nang magretiro sa mixed martial arts ang ngayon 42 anyos na si Eric Kelly. Pero anya, sa loob ng halos 20 taong pagiging atleta, isa sa pangunahing problema niya noon ang kakulangan sa pondo at suporta mula sa pamahalaan.
Ganun pa man, dahil po sa passion namin as a sports, dahil sa passion namin sa aming karera bilang atleta, ginawa pa rin namin yung best namin kahit mahirap. Naghanap kami ng mga other source para ma-pursue namin yung career namin bilang isang atleta.
Kaya sa kanyang pagreretiro, isa sa nais niyang maisulong ang tulong at suporta sa mga atleta ng lungsod.
For now kasi is, kailangan magtulungan tayo. Kailangan may tulong sa local government para talagang yung ating mga atleta is magpursige lalo. Mas kumpiyansa sila, mas proud sila, mas matapang sila, kasi andun yung support ng ating local government.
Ganito rin ang nagiging problema sa asosasyon ng football sa lungsod, pero maliban dito.
Sa tingin ko naman, kailangan tiyaga-tiyaga lang kasi pag nag-request naman kami, nagagrant, like for example, kapag ni-request namin na gagamitin yung athletic bowl, ginagrant naman, kaya lang, minsan, parang tinatamad lang siguro yung mga kasama namin dahil na rin sa pagpo-process, kaya hindi naman namin masabing walang support. Merong support, pero on our part, kailangan din namin gawin yung request letter.
Kaya sa patuloy na pagdami ng mga kabataang nahihilig sa sports, nais na itong tutukan ng pamahalaang lungsod.
Marami nga tayong nakita, like for instance, meron tayong tinatawag na aquatics na hindi kasama sa original sports ordinance. So yan ang isang sinasama natin para at least matugunan din yung mga kailangan nila. And as far as, dati po kasi no, ang existing ordinance lang natin way back 1996, it only has something to do with incentives na wala po yung aspeto ng development. So yan ngayon yung tinitignan natin, pinagkakaukulan natin ng pansin.
Kabilang sa hiling nila ang pagpapagamit sa kanila ng ilang pasilidad ng City Sports Office para sa kanilang mga pagsasanay. Buo ang kanilang paniniwalang makakamit nila ito at mabigyang pag-asa ang bawat kabataang makapag-uwi ng karangalan para sa lungsod ng Baguio. Sa bisa na rin ng City Ordinance No. 047 Series of 2021 o mas kilala bilang Baguio City Comprehensive Sports Code. Layunin nitong mabigyan ng sapat na suporta at tulong ang mga atleta sa lungsod sa kanilang pag-ensayo, pagdaragdag ng mga coach para maihanda ang mga ito na sumabak sa lokal at internasyonal na patimpalak. Maliban dito, nakapaloob din sa ordinansang ito ang layuning maisulong ang pagiging sentro ng sports ng lungsod sa buong Northern Luzon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.